So, hi guys, natapos na naman yung isang linggo. Kumain lang ako. Putasan. Kumain ako ng oatmeal. Tapos, maghuhugas lang ako ng aking pinagkainan. Saka, alis na. Uwi na ako. Siguro, hindi ko alam kung same schedule. Pero ngayon, for this week, refresher pa lang ko. Hindi pa ako nagti-take in ng calls. Kaya saya-saya. Ini-enjoy ko yung nakakatulog pa ako sa station. Next week, wala na talagang tulugan. So, yeah. Anyway, guys. Liligpit muna ako. Guys, nandito na ako sa amin. Naabutan ko tong mga kapatid ko dito. Ang dalawa kong kapatid na lalaki, tsaka yung pinsan ko na hindi ko alam sa Tagalog, guys. Nagbabao, bao man gud ang tawag niyan sa amin. Dili na ako muduol. Hindi na ako lalapit doon, guys, kasi wala akong botas. Yung bota ko na doon kay Papa or na kay Mama ba. Kasi hindi pa na ano yung tawag niyan. Agoy. Binagyo din kasi yung palay namin. Tinabunan na lang ng trapal. Mabuti na lang talaga at nakapaghanda kami. Yung <laughs> sinapi naming TikTok pala. Tiniktok na trapal. Malaking pakinabang. Ayan. Si Papa, guys, nag-ano. Salang ko ni giok maguna. Maglilinas, linas ba? Ambot. <laughs> Kahirap ba magtagalog ba, oy? Yan na siya, oh. Yung manual. Ganyan na ganyan yung ginagawa namin dati, guys, na ano. Diyan kami lumaki sa ganyan. Lately lang talaga yan nauso yung may thresher pa. Ang mga baboy. Pakainin natin to. Wala, sinira niya yung pintuan. Oh, sinira niya.
So, sabi ko, magpiprito siguro ako ng isda. Baka meron pa yung, alam mo yun, yung tuloy na isda. Pagtingin ko sa ref namin, nakakatawa. <laughs> Ice na lang pala. Nagyiyelo pa. Ilinisan ko nga ito mamaya. Magpiprito na lang siguro ako ng ice. <laughs> Dahil wala na kaming gas, doon ako sa labas. Sasaing. Doon tayo sa labas. Natatakot pa ako lumabas, guys. Pero yung ano namin, alam niyo ba, na itong pintuan namin is fingerprint activated. Oh. Very, very social yan, guys. Oh, ayaw, ayaw. Pindutin mo sa kilid. Oh. Lagay mo yung fingerprint mo dyan sa kilid. Tada! Oh. <laughs> Na-open na siya. Dito tayo sa labas. Pero ako sasaing. Alam. Good morning, guys! Grabe, ngayon lang ulit tayo naka-vlog. <laughs> Uy, super, super busy ng buhay. Sino ba talagang hindi busy noon? Pero tuloy lang. Sobrang lakas ng ulan. Grabe yung buhos ng ulan. Alam niyo yun? Na, sa sobrang lakas ng ulan, ha?
Kita ra mo na.
Oh, sige na, tara.
Kita magsakay.
Punta kami ng church. Yan. Medyo late na, second service na kami. Hindi na kami makasali ng Sunday school ngayon kasi maambon pa kanina. Sana nga walang baha. Kasi ang lakas ng ulan din, pati kagabi. Sige na, nak, diretso. Tingnan mo. Yung mga putik, inanod talaga sa sobrang lakas ng ulan. Ayun pa nga yung mga inani naming palay, hindi pa na, ano na, bilad. Ha? Bagyong Odette, dili. Wa ko kaila. Hindi ko alam kung anong bagyo ba to. Si Aayush. Kamusta ka naman, Aayush? Okay ra. Nakalmot yan siya ng aso, guys, by the way, last week nung Monday. Nalaman ko na lang siya, di ba Monday, pabalik na ako ng trabaho noon. Biyahe. Bigla ko natanggap yung chat ng teacher niya na si Aayush nakalmot ng aso sa ano, sa binti. Alay, hindi basta, basta sa batiis.
Na-stress ko, guys. Kasi kumpleto yan sa ARV vaccine si Aayush. Oh, AR vaccine. Pero 3 years ago yun eh, nung na ano siya sa Nepal na kagat ng tuta namin doon. So, kailangan balik sa uno. Unfortunately, nung Martes, kasi Monday yon ng hapon, in-inform sa akin. Martes, tinakbo agad. Pa-injectionan, umaga. Hindi naman na-injectionan, sabi Friday na. Oh, Biyernes, Friday. So, nung Friday pa yan siya na, ano pa man din ang injection dito. Libre ang injection, ang pag-injection, pero yung gamot na i-inject, ikaw ang bibili. So, okay lang. Ang importante, ma-injectionan. Tsaka, nung Martes ko lang din nalaman. Kasi busy, pagkagaling ko dito ng Lunes, dire, anong oras na ba ako nakarating ng Dumaguete noon? Tas tulog na lang. Tulog diretso kasi pasok pa na alas 2 ng madaling araw. Kinaumagahan, chinek ko ulit yung GC. May GC kami doon sa grade 1. Klase ni Aayush. Hala ka. Asong ulol pala yung nakaano sa kanya. Nakakalmot sa kanya. Kasi ang nangyari, parang may hinabol na yatang bata. Kaso nakimarites si Aayush, di nakalmutan. Pero may dalawang bata pa talaga, guys, na ano, talagang nakagat din. Malalim yung dalawang kagat.
Dili, grade 3.
Grade 3 gani. Wa ko kabalo ba sa grade 3 or anong grade ba. Nakagat. Ayun. Kaso matanda na yung may-ari ng aso. Kasi nga, binayaran yung isa. Yung isa, hindi ko alam kung binayaran din ba. Si Aayush na lang. Sabi ko, hanap na lang tayo ng paraan. Kawawa din naman. Senior citizen na rin. Para. Uy. <laughs> Ang putik ba naman kasi, oy. Yes, yun. Anyway, hindi naman bultuhan yung bayad. Kasi per session eh. Na-injectionan na siya ng dalawang beses. Ngayong Martes. Iba na naman. Anti-tetanus na naman. Uy, kadali lang. Si Mother Earth. Kami muna, guys. Atin. Whoop, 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 whoop.
Ha? Yun guys, na-miss namin na magsopas. So parang magsusopas kami kasi maulan. Panay ang ulan. So tatlo lang. Ayan, ayan. Kulang na lang ng manok. Sayang naman kung magkakatay pa kami ng manok. Tsaka Bisaya yung manok eh. So, bibili kami ng manok na siguro 140. Maya. Ulam namin kaninang umaga, tuyo, tsaka yan. Dilis. Mura kasi to. Tig 120 lang ang kilo, tapos ang dami na. Tapos lagyan ng itlog, harina, ulam na. Rice pinapakita. Yung rice namin parang ano, matigas kasi yung rice. Bagong rice namin eh. Yung bagong giling na bigas.
Kuha! Ikuha dyan. Hapo naman na, daron din line na, daro. Daro, daro to, oh, mo to niyang gift. Dahil mo to ne. Kuha na na!
Oh, mawala na.
Wala, tulo. Tuba, tuba! Kuha pa niyo! Kuha na, yung nabalik! Yung nabalik, oh! Yung nabalik, oh! Dito, biyak ko lang.
Ngano man na, kalain.
Usa ni, oh! Ay, nanay, maganito ganihan ni pula, oh. Tulo. Usa mo gani niyo. Ah, sige na, kung ano, gilabot mo na. Gilabot mo na, gano.
Hindi ko naintindihan, guys. Dili to imuha gyapon, Yosh.
Ako to. Tulo man, di man pala. Dua. Dua. Tulo. Dua. Tulo, kuha man usa. Kuha mo niyo. Wala laban mo na. Kuha mo na. O, di, lima. Lima, salamat.
Sige, game. Aayush. Kabalo.